Ay, nako. Makikita ko rin si Shane. For sure, babalikan ako niya. Dala ko ba naman yung paborito niyang bulaklak eh. Diyan kaya siya. Shane! Shane! You! Shane!
Ah, sino po kayo? Ano pong kailangan niyo?
Pakitawag si Shane. Siya yung kailangan ko makausap eh.
Ah, boyfriend po kasi ako ni Shane. Ano po bang kailangan niyo sa kanya?
Ikaw? Boyfriend ni Shane? Taas naman ang pangarap mo, tol. Hindi pa patol sa'yo si Shane. Tingnan mo nga itsura mong yan, sa payat mong yan, mukha kang tikling. Laki pa nga butas ng ilong mo eh. Pre, adi ka ba dati? Eh, mukhang nanlilisig yung mga mata mo eh. Pakitawag nung amo mo. At huwag kang mag-ilusyon. Please, patawag na lang si Shane.
Bash! Uy, Bash!
Sino ba to?
Oh, Shane.
Anong ginagawa mo dito?
<laughs> Kamusta ka?
Kamusta? Anong ginagawa mo dito? At ano yan dala mo?
Well, dala ko naman yung paborito mong bulaklak. Eh, Shane, di ba? Nakipagbalikan sana ako eh.
Ha? Ano ba? Di ba nakikita? Siguro naman nasabi niya na sa'yo na boyfriend ko siya.
Eto?
Oo, boyfriend ko. Bakit? Ano ba problema mo?
Seryoso ba kayong dalawa? Diyos ko po. Pumatol ka dito talaga?
Eh ano naman? Anong mali doon?
Eh, tignan mo naman ang itsura nito. Buti hindi hinuhuli to ng pulis. Uy. Ano na kaya mo? Pinatulan mo to.
Ron, bakit ba? Alam mo, pwede namang umalis ka na lang eh. Hindi ako makikipagbalikan sa'yo.
Hindi kasi ako naniniwala na boyfriend mo to. Eh, ganito na ba kababa yung taste mo? Ha? Dala ko pa naman yung paboritong bulaklak para sa'yo.
Paborito?
Ano? May kapagbalikan ka ba sa akin o hindi? Sagot!
Bakit naman ako makikipagbalikan sa isang katulad mo?
Shane! Oo lang o hindi?
Hindi! Ayun yung sagot. Hindi ako makikipagbalikan sa'yo.
Wow! So ito pinipili mo? Itong tikling na to?
Oo. Dahil hindi ko naman kailangan piliin ka.
Hindi hamak naman na mas pogi ako dito, di ba?
Wow, talaga?
Tingnan mo naman ang itsura nito, Shane. Mukhang hindi kayo maipagtatanggol. Baka nga humangin lang ng konti, malipad na to eh.
Ano ba? Ron, pwede ba tumigil ka na? Ayan yung dahilan kung bakit kita iniwan eh. Feeling mo, napakagwapo mo. Feeling mo, napaka-perfect mo. Pero, grabe, Ron. Napakayabang mo. Huwag ka na magtaka kung bakit ayaw kita Balikan at hindi ka dapat balikan ng mga babae nang iwan sa'yo dahil ganyan yung ugali mo!
Talaga? Eh di hamak naman na mas pogi talaga ako dito.
<laughs> Talaga? Sa'yo nang gagaling yan?
Oo, kaya nga patay na patay ka sa akin dati, di ba?
My God! Ang kapal din naman ng mukha mo magsalita ng ganyan, no? Saka tingnan mo nga, bago mo sabihan na mukha tong adik. Baka ikaw yung adik dyan. Men, kahit sinong babaeng bibigyan mo ng bulaklak na gayang kahaba, baka talagang hindi ka balikan eh.
Oh, eh di magsama kayo. Papangit nyo rin naman. Hmm, sa'yo na yan.
Napakawalang kwenta talaga ng taong yun eh. Napakayabang, kala mo perfect siya, kala mo siya magaling sa lahat.
Yaman na yun, mahal. May mga ganyan tao talaga.
Pasensya ka na dun na. Nalait ka patuloy. Pati ikaw na walang kinalaman, nadadamay.
Wala yun. O, paano? Pasok tayo sa loob.
Tara, kain muna tayo.
Tara.
Sutin na nga.